Ang mother mother sa pangapi. Mangapi ta ninyo. Hello, mga zay. <laughs> Ay, mga palangga akong hinigugma og mga followers di mga pita ninyo. Alas 12:30 o nya o tan-awa mi ninyo ha, nangapi mi. Oh, ang leader syempre ang inahan. <laughs> Oh, turang usa. O di na pwede sa mo mawala ng kape. O walay maniud to kay mga pira. Nabusog sa sudan sa pamahaw. Kay late naman sad ang pamahaw. Anya ang among amahan sa kanunay <laughs> panabang. Natulog ang among amahan kay duty man na siya gabi. So ing ani ra kami karon ang among ganap. Ang among Domingo ing ani kalinong. So wala pa yung nagpa-music. Oh. Ug among kusina to la. Video baya 360. Ting. <laughs> Ting. Darami dire. Ting. Og ako ni <laughs> ang mother mother sa kape. O nangape. So Domingo karon wala kayo tay ganap. Niara ta sa balay kay wala tay budget. So manahimik. <laughs> Mao na siya. Ipangapitan na lang na ang ato ang mga gusto nga buhaton nga dili nato mabuhat sa pagkakaron, ipangapi. Isang init ang panahon, mga pita. Ako lang ba? Bisag init ang panahon. Kay mingawon lagi kiko aning kape oy. See? Ang among sudan ga waiting. So nagpalit kanina og tong asa kilo nga inasal ako ang bana. So silang duha ni ko ani ni kuya nagkuyog kay ako napislok palagi ko, duka pa kaayo. Nagsalig sa ko nga Domingo, so silang duha nagkuyog niya. Ang ganahan jud namo nga part sa inasal sa lechon nga baboy kay ang part sa tiyan. Nganong tiyan? Kay ang tiyan lamian og kay naa didto ang lasa jud. Unya ang part sa tiyan kay tambok unod, tambok unod. So ganahan mig ingana din may medyo gamay-gamay nga bukog ana. Kay sa paa ang gihatag ka panganay kay paa. So pag ako may naghabwa na ang <laughs> bird ko. <laughs> Kay kani pud akong bana siya man kay suhito anang part-part sa baboy. Yes. Dito lang siya sa motor naglingkura. Di siya ang nakipila. So ang gihatag ka kuya kay paa nga part niya. Ang paa nga part kay kanang dili siya pareha sa tiyan ang lasa ba nga as in yummy yummy jud ang lasa, manuot jud sa mga unod. So sige na lang unsaon man next time. Anak ko sa iya, next time lagi ikay mo barog, ikay mo linya kay aron ig kuan na ighiwa nga para sa imuha. Kung paa, di makareklamo ka inyo nimo nga tiyan. Pare one time ako sad nakaingana sad ko anak ko sa kanang tindira nga kuan pa ang kanang tiyan ako nya gikuanan ko tagaan ko og paa. So pag-abot diri sa balay ako gi kasabaan kay ako <laughs> may nakipila. So karon ako say ma ganina ako sa ini ang gray.
So mao ra ni ko ana to update sa among adlaw nga Domingo. So di ara mi sa balay. So ayan. Ibalik na kog sulob ang ako ang gisulob gahapon. Kay ako may pun gihukas oy. Pagmata na, pagkuan, pagtulog na ko kay dili ba ako katulog ingani kahuot ako sanina. So nag-ilis ko syempre kato na pag gisi-gisuon may paborito. So mao lang na update na ko for adlaw nga Domingo.